Magandang araw, kaibigan! Halika! Tayo na't alamin ang mga pamamaraan para maiwasan ang pagkalat ng A S F. Ngayong araw, tatalakayin natin ang tungkol sa mga responsibilidad ng isang hiker o trekker laban sa A S F.
Bago tayo umakyat sa bundok, paalala lang na bawal magdala ng pork at pork products. Mag-disinfect din tayo ng mga kasuotan bago umakyat.
Huwag nating lalapitan ang mga wild pigs. Ang paglapit, paghawak, o pagpapakain sa mga wild pigs ay mahigpit na ipinagbabawal. Itala na lamang natin ang G P S location at i-report natin sa otoridad, gaya ng D A, D E N R, o sa ating lokal na pamahalaan. Paalala lang, huwag tayo mag-iiwan ng mga basura dito. Baka kainin pa ng mga hayop kagaya ng wild pigs. Huwag kalimutang itapon ang mga basura sa tamang tapunan. At mag-disinfect tayo ng mga damit at sapatos pagbaba ng bundok. At tandaan, iwasan ang pagdadala sa mga babuyan bago at matapos umakyat ng bundok. Tunay ngang lahat tayo ay dapat na maging responsableng parte ng komunidad. Laging tandaan na may magagawa ako, may magagawa ka, may magagawa tayo laban sa A S F. Let's be aware, be secure, be A S F free.